Paano nga ba malalaman kung legit yung temporary PA and yung palakad na PA or yung tinatawag na provisional authority? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Ang dami kasi nagtatanong sa atin kung legit daw ba yung temporary PA and yung PA na palakad. Yung PA nga pala guys, ito yung tinatawag na provisional authority. Ito yung binibigay para makapagbiyahe tayo dito sa Grab Car. So ito yung kailangan natin dalhin sa pagbibiyahe dahil nga wala pa tayong pinaka-prangkisa, yung pinaka-franchise natin, yung tinatawag na CPC. Dahil wala pa tayong CPC, yung CPC pala, ito yung Certificate of Public Compliance. So ito yung pinaka-prangkisa natin. Matagal to lumabas, sa akin umabot ng 2 years. Dahil nga matagal yung CPC natin lumabas, kaya binibigyan lang tayo ng PA o yung tinatawag na Provisional Authority. So may nagtatanong sa atin kung paano nga ba malalaman kung legit yung PA or yung Provisional Authority. So kasi merong mga nag-offer daw sa kanila na temporary PA and ito yung mga palakad. So i-discuss lang natin guys kung ano nga ba ang ibig sabihin ng temporary PA. So ang temporary PA, ibig sabihin nga temporary, ibig sabihin nag-aantay yan ng slot, and pagka nagkaroon ng slot, saka pa lang isasubmit sa LTFRB yung mga requirements pagka nagkaroon na ng slot. So habang wala pang slot, may mga nag-offer ng temporary PA. Nga pala guys, sa tawag pa lang na temporary PA, wala pong papeles na temporary PA ang tawag. So either PA yan or yung provisional authority, yung may case number na binibigay ni LTFRB. Wala pong temporary PA na document. Ang nagpauso lang yan, yung mga naglalakad ng PA, yung mga sinasabi nga nilang kolorum or talahib na documents. So tinatawag lang temporary PA dahil nga nag-aantay sila ng slot dahil doon din nila isasubmit yung mga requirements nyo doon sa LTFRB. Nga pala guys, yung temporary PA na yan, umuobra yan dati, so, nung mga nakaraang taon, dahil nga madalas maglabas ng slot si LTFRB. So every 6 months yata naglalabas ng slot si LTFRB noon, kaya umuobra yung temporary PA nila. Dahil nga pag malapit na mag-expired, sakto yan. Dahil nga inaabangan lang nila yung slot and saka pa lang sila magsasubmit ng mga requirements sa LTFRB. Kaso ngayon nga guys ay wala masyadong nilalabas na slot si LTFRB. Mag-iisang taon na na hindi naglalabas ng slot si LTFRB. Kaya yung mga temporary PA na yan, malabo yan na maging legit or maging habang buhay or masubmit sa LTFRB. Dahil nga yung PA guys ay every 3 months yan nag-expired, so kailangan mo i-renew yan ng every 3 months. So let's say may temporary PA ka na nga, paano malalaman kung legit nga ba ito or hindi? So ang gagawin mo, punta ka ng website ng LTFRB. So Sa website ng LTFRB, punta ka lang doon sa Probational Authority. So lalabas doon lahat ng may PA. So lalabas doon yung iyong case number at iyong pangalan. So for example, andun nga yung pangalan mo. So magaling yung agent mo and andun nga ang pangalan mo. So ano yung mga susunod mong step? So ang susunod na step niyan, dahil nga ang PA ay nag-expired every 3 months, so mag-antay ka ng 3 months and then try mong i-renew. So pag na-renew mo, ibig sabihin okay yung PA mo or okay yung temporary PA mo or okay yung palakad na PA sa'yo. Pero pag hindi mo yan ma-renew, ibig sabihin hindi legit yung temporary PA. Isa pa guys sa mga paraan para malaman mo kung legit yung temporary PA mo ay makikita mo rin yan sa case number. So for example, yung sasakyan mo is 2024 model, so dapat yung case number mo is 2024. Or kung yung sasakyan mo naman is 2025 model, dapat ang case number mo is 2025. Pero pag nakalagay dyan is 2023 pababa or 2022, tapos hindi magtugma dun sa model ng sasakyan mo, so hindi na legit yung PA mo. Dahil nga ang ginagawa ng iba para lang makapasok or makabiyahe, ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng mga PA yung mga dating nawala na na mga PA na hindi na ginagamit. So yung mga drinap na ng mga dating Grab or dating mga TNVS. So yun yung nilalagay nila doon sa mga nagpapalakad. So yun yung nilalagay nila. Kaso ang problema dyan, hindi magkatugma yung model and yung case number. So pag chinek kayo ng LTO or nung LTFRB, so malalaman nila na fake yung iyong mga documents doon pa lang sa PA. So makikita doon sa ORCR mo, for example 2024 model yung sasakyan mo and nakita doon sa PA mo is 2023. So malalaman na agad nila na fake yung iyong documents. Nga pala guys, ang multa ng fake documents para doon sa TNVS is 150,000 pesos. So mabigat-bigat, 150,000. And ang alam ko mayroon pa yung suspension sa lisensya. So 3 months yata or 6 months, parang ganon. So masususpend yung lisensya mo and hindi ka makakabiyahe. And isa pa guys, merong memo din yan si Grab. Pag nalaman nila na fake yung documents na sinubmit sa kanila and nahuli nila, so posibleng maban din kayo sa Grab. So hindi na kayo makakapasok sa Grab kahit kailan. Kaya guys, mag-ingat-ingat tayo dun sa mga nagpapalakad. So kung ang tanong mo kung meron bang legit na naglalakad, so Ang masasabi ko lang, hindi tayo sure kasi ang daming scammer ngayon sa Facebook. Although may mga nababalitaan tayo na legit daw, nakakapasok sila pero matataas yata ang bayad, nagbabayad sila ng mga 60,000 pataas. So hindi pa naman natin nakita kung totoo nga and hindi tayo sigurado. Ang laki din kasi ng kailangan mong bayaran and mabigat din yung 65,000 tapos hindi ka pa sigurado and posible ka pang ma-penalize pag nahuli ka ng LTFRB o kaya ng LTO. And lalong lalo na pala guys doon sa gagawing format ng MMDA, yung dito sa EDSA, yung odd and even scheme. Para makadaan ka ng EDSA, kailangan mo maglagay ng sticker para malaman na TNVS ka. So doon mainit sa mata yan. Pag may operation yung LTFRB and LTO, madali tayong parahin dahil nga malalaman na TNVS tayo. Dahil doon sa sticker na ikakabit sa ating mga sasakyan para makadaan tayo sa EDSA. Kasi nga kung hindi naman tayo dadaan sa EDSA, so liliit naman yung income natin kasi liliit yung area natin. Kasi kadalasan talaga sa isang araw napapadaan tayo sa EDSA. Kaya kailangan talaga natin magpalagay ng mga sticker. Kaso nga doon malalaman, pag may operation sila, malalaman na TNVS ka, madali nila makita. So i-check nila yung mga documents. So pag malaman na fake yung iyong documents, madali kang mahuli and magpe-penalize ka ng 150,000 pesos. Kaya ang masasabi ko guys sa mga nagbabalak na magpalakad and may sa mga nagte-temporary PA. So nasa sa inyo yan, pero ang masasabi ko lang, pwede nyo naman ipasok sa ibang platform yung iyong sasakyan na hindi mako-compromise yung iyong sasakyan. So pwede yan sa Lalamove, hindi naman kailangan ng PA sa Lalamove. Pwede rin yan sa Grab Express, 4 wheels. So wala namang PA na requirements doon. So sa Lalamove, madali lang mag-apply. Online, pwede ka mag-apply. Isasubmit mo lang yung mga requirements mo online, hindi mo kailangan pumunta ng opisina. So sa Grab Express 4 wheels naman, yun yung kailangan mo pumunta sa office ni Grab. Kaso doon nga, nauubusan din yun kasi pag marami nang nag-apply, sinasara din nila. So hindi rin sila nag-hire muna pag sobrang dami na ng Grab Express sa kalsada. So yun lang guys, ang mapapayo ko, mag-ingat-ingat tayo lalo na doon sa may mga palakad na PA and naka-temporary yung PA nyo. Tapos doon sa mga expired yung PA, mag-ingat-ingat tayong lahat dahil nga doon sa gagawin sa EDSA rehabilitation na kailangan na natin magpalagay ng sticker. Although ngayon na postpone, pero Sabi nila after one month, i-resume yan. Kailangan talaga iayos yung EDSA. So kailangan talaga magpakabit tayo ng mga sticker and matutuloy talaga yung odd and even scheme ng MMDA. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and pagsubaybay sa mga channel natin. Nga pala guys, meron tayong Facebook page account na Buttered Husband and meron din tayong TikTok account na Buttered Husband. So nag-upload din tayo ng mga update regarding dito sa Grab Car. And dito nga pala sa YouTube channel natin guys, huwag niyong kalimutan mag like and mag-comment kayo kung may mga katanungan pa kayo dahil sinasagot natin yan pag may ekstrang oras tayo. Maraming maraming salamat guys. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.